Ito guys yung ano, kabuuan ng bubong. Yun sa dulo. Kakabit muna namin yung alulod ngayon. Symbol yun. Yun ang kulang yun, oh, pupunta ron. Nandito na yung mga yero guys. Ito yero guys. Pati itong tinatakpan ng ano, yero yan. Nilagyan lang namin ng lona kasi may gamit yan sa baba para pag umulan di mababasa. Pag nabuksan na to, tsaka na anuhin yung mga poste. Yung mga poste. Ito yun sa baba niya guys. Talikuran. Bali, pinantay lang namin dun sa ano, sa ginawa namin nung una. Yan na guys, tapos na yung parlina guys. Tinanggal na yung ano. Kakabit na namin, asimbulin na lulod, pakabit namin mamaya. Ano. Ready to bubong na to guys. Yan. Ready to bubong. Sige guys, update na lang guys. Lalagyan namin ng yero dyan para pag umulan di nababasa dito. Yan guys, tinemporary namin yung ano, tinali-tali lang muna kaya nakita mo may puwang dyan, tali-tali muna nilusot namin yung ano. Temporary lang para pag umulan di na masyadong mababasa. Yan o. Mamaya pag balik namin, ito naman ang temporary namin. Sige guys. Ito guys, simboli namin yung ano, alulod.
Apat na dugtong to guys. So guys, update na lang guys. Okay guys, mag-rivet po kami. Tutukan mo ako. Hello guys. Yan guys, kakabit. Kabit ang alulod. Guys, ayan na yung alulod guys, nakakabit na guys. Oh. Ayan, oh. Mahaba-haba ang alulod yan guys. Bukas siguro mabubunga na namin to.
Sige guys, ako magpapaalam na guys, hapon na. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko guys. Yan. Salamat sa mga silent viewer saka sa mga subscriber. Kundi dahil sa inyo guys, hindi uusad yung channel ko. Yan guys. Oh. Bukas i-update ko kayo dito sa kabilang unit sa baba, pintura. See guys, bye-bye.